Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga igan, pasintabi po, tambak-tambak ang mga basura sa ilang kalsada sa Cagayan de Oro City. Ayon sa mga otoridad, hindi ito nakokolekta dahil pahirapan daw makapasok ang mga truck sa sanitary landfill dahil sa pag-ulan at kinukumpuning kalsada. Live mula sa Cagayan de Oro City, may unang balita si Cyril Chavez ng GMA Regional TV. Cyril!
Yes, Igan, sabi ng CLENRO, nakipag-ugnayan na sila sa City Engineer's Office para mapadali ang road construction sa Sitio Baluarte sa Barangay Lumbia na siyang iisang daanan patungo sa sanitary landfill na nasa Barangay Pagalungan. Nanawagan rin sila sa barangay na ipaintindi sa kanilang mga residente ang kasalukuyang sitwasyon. Nagkalat ang basura sa gilid ng kalsada sa Cagayan de Oro City. Sa social media post ni Father Derjan Faborada, ipinakita niya ang kanyang pagkadismaya sa mga basurang hindi pa nakokolekta. Ilan lang yan sa kanyang mga nakuhanan ng litrato ang Barangay Patag at Carmen. Sa paglilibot ng GMA Regional TV, nasaksihan ng news team ang sitwasyon sa ibang lugar kung saan nagkalat lang din ang basura. Nakatambak sa gilid lang ng kalsada na binabalik-balikan ng mga hayop na naghahanap ng pagkain. May mga langaw rin. Ayon sa CLENRO, nangungunang sanhi nito ay ang problema sa kalsada papunta at palabas ng sanitary landfill na nasa bulubundukin na barangay ng Pagalungan. Ang nagpapatuloy na road construction sa Sitio Baluarte sa Barangay Lumbia at ang tuloy-tuloy na pag-ulan na nararanasan sa lugar ay ilan lang din sa mga dahilan kung bakit nahihirapan sa pagpasok at paglabas sa mga garbage truck.
Bisag unsaon nato na sa pagdaghan nga truck, 50 ka truck mo dagan at the same time, maglisod gyud kay tungod lagi sa gianan. Munang among gihangyo ang tanan, no, nga unta masabtan kay kini nga sitwasyon.
Nakipag-ugnayan na rin ang CLENRO sa City Engineer's Office upang mapadali na ang road construction sa Sitio Baluarte. Igan, sa huling update ng CLENRO, posibleng magpatuloy pa ang problema hanggang sa ilang linggo dahil na nga sa road construction na ginagawa sa Sitio Baluarte sa Barangay Lumbia. Kaya panawagan nila sa mga residente na huwag muna magtapon ng basura sa gilid ng kalsada. Panawagan rin nila na makipag-ugnayan sa kanilang mga barangay para maging matiwasay o maayos ang pagkokolekta ng basura. Igan.
Maraming salamat, Cyril Chavez ng GMA Regional TV. Preno muna! Yan po ang hirit ng ilang motorista sa nakatakdang dagdag sa toll sa North Luzon Expressway. Live mula po sa NLEX, Balintawak. May unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Igan, 2 araw na lang ipatutupad na ang toll increase sa North Luzon Expressway. Kaya ang ilang motoristang nakausap natin humihirit na preno muna sa nakaambang dagdag singil. Hassle sa traffic, taas babang presyo ng krudo at ngayon dagdag sakit sa ulo ng mga motoristang nakausap natin ang nakaambang taas singil sa toll sa NLEX. Simula linggo, March 2, ang bagong toll rate sa NLEX Open System mula Balintawak papuntang Marilao, Bulacan exit ay magiging 79 pesos sa Class 1 vehicles o mga kotse at SUVs, 199 pesos sa Class 2 vehicles o buses at small trucks, at 238 pesos sa Class 3 vehicles o yung malalaking truck. Sa end-to-end naman na biyahe mula Balintawak hanggang Santa Ines sa Pampanga, 416 pesos na ang magiging toll para sa Class 1 vehicles, 1,039 pesos para sa Class 2 at 1,247 pesos para sa Class 3. Hirit ng ilang motorista, preno muna sana sa nakaambang dagdag singil, lalo na't kaliwat kanan ng taas ng presyo ng petrolyo at ng mga bilihin.
Actually, medyo mabigat sa bulsa kasi continuous yung pagtaas ng mga binibili natin. Tapos sumabay pa si NLEX sa pagtaas. Yung MacArthur medyo maluwag naman. So may alternate route lang ako. Kaya ganun.
Sana, kung pwede, hindi pa ngayon. Ma-extend pa sana. Sa hirap ng buhay, pasweldo hindi naman tumataas.
Limit na lang siguro yung biyahe ko pag hindi gaano kailangan.
Igan, ayon sa Toll Regulatory Board, ang dagdag singil na to sa NLEX ay base pa sa petisyon noong 2022 na hindi raw na-implement noong 2023. At yan ang unang balita mula rito sa NLEX Balintawak, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Abiso sa mga dumaraan sa Diosdado Macapagal Boulevard sa Pasay, may mga lugar dyan na aayusin ng Department of Public Works and Highways kaya posibleng maapektuhan ang daloy ng trapiko. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Abiso ng Department of Public Works and Highways na magkakaroon ng rehabilitasyon dito sa Macapagal Boulevard na tatagal ng ilang buwan. Simula February 27, ayon sa South Manila District Engineering Office ng DPWH, ay pareho nga ayusin ang southbound at northbound lanes ng Macapagal Boulevard dito sa Pasay City. Kukumpunihin ang mga lane na malapit sa panulukan ng Gil Puyat Avenue. Pero paisa-isang lane lang daw ang pagsasaayos para hindi lubhang maapektuhan ang daloy ng trapiko sa lugar. Base sa target ng DPWH, aayusin ang southbound lane hanggang October 2025. Habang inaasahan namang hanggang January 2026 ang gagawing pagkukumpuni sa northbound lane. Karamihan sa gabi ang trabaho para hindi sumabay sa rush hour. May mga alternatibong ruta rin para sa mga maapektuhang motorista sa gabi. Pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa ating mga kinapanayam kaugnay rito.
Parang okay pa naman po yung kalsada.
Para sa akin, mas okay yan eh. Saka sa dami na kasi ng sasakyan ngayon, mas okay yung nag-i-improve sila ng kalsada para mas maraming motoristang maayos na makakadaan.
Igan, nasimula pa lang ilatag yung ilan sa mga heavy equipment tulad dito sa ating likuran. Pero habang hindi pa nagsisimula yung mismong roadwork, ay light to moderate pa rin ang daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng Macapagal Boulevard. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kaugnay sa pagguho ng bahagi ng Cabagan, Santa Maria Bridge sa Isabela, makapanayam po natin si Mia Carbonell, ang Public Information Officer ng Office of Civil Defense Region 2. Magandang umaga po.
Good morning again, Arnold, at lalo na po sa mga nakikinig po sa ating programa.
Salamat po. Hanggang ngayon po ba, siyempre, sarado ang tulay na yan at kailan po mabubuksan?
As of this moment, Igan, no, ang itong Cabagan Santa Maria Bridge, no, ay kasalukuyan na pong nakasarado dahil nga po sa nangyaring pagbagsak nitong portion po ng ating bridge. So, as of yes, last night, no, Igan, nagkaroon na po ng assessment ang ating regional DPWH sa pangunguna po ng OIC Regional Director Malena, Matias Malena po, kung saan tinitignan na po nila, no, yung rason kung bakit ito nangyari.
Opo.
And with this incident, Igan, no, nagkaroon po ng 6, no, na injured passengers po ng mga vehicles na traversing on that time going to Cabagan.
Opo. So, may alternatibong ruta po ba para sa ating mga motorista?
Igan, no, before po na-open itong bridge na ito, no, meron pong old na overflow bridge na malapit lang po dun sa ating nasabing bridge.
Okay.
No. Ito po yung ginagamit na ngayon for now. And this is connecting Municipality of Cabagan and also Municipality of Santa Maria Isabela.
Oo. Okay. Nadagdagan ba bilang ng mga sugatan sa pagguho na yan at meron bang namatay?
As of reporting time, Igan, no, hindi na po nadagdagan yung 6 na injured.
6.
Opo.
Opo.
6 po na.
Opo. Yung driver po ng dump truck, eh, nagpakita na ba?
As of now, Igan, no, wala pa po tayong information about this, but ongoing na po yung investigation ng ating local PNP po dito.
Ang balita ho, eh, katatapos lang i-retrofit ng tulay. Meron ho bang signages na nagsasabi kung gaano lang yung maximum, no, na bigat ng mga sasakyan daraan dyan?
Yes, Igan, itong issue na ito, no, regarding dun sa retrofitting nung bridge, no, I think we cannot give information about this for now.
Okay.
Opo. That's why yung ating regional DPWH po, no, ongoing na po yung kanilang assessment on this issue.
So malinaw na may pananagutan may-ari ng truck.
For now, Igan, hindi po natin masabi itong issue dito for this nawawala pong driver ng dump truck.
Ah, okay. Maraming salamat. Ingat po, Mia Carbonell ng Office of Civil Defense Region 2.
Maraming salamat din po, Igan.
Naglatag na ng timetable si Senate President Chiz Escudero ng impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Batay riyan, posibleng simulan ng aktwal na paglilitis sa July 30. May unang balita si Mav Gonzales.
Hindi minamadali at hindi rin dinedelay, sabi ni Senate President Chiz Escudero, ang mga hakbang na ginagawa ng Senado kaugnay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, hindi tugon sa anumang panawagan ng ibang grupo o personalidad.
We are not delaying it, excuse me. We are simply proceeding with it legally, constitutionally, and in accordance with law. For us not to follow the law will in fact create more delay or more opportunities for either party to go up, question the proceedings we're undertaking, which will in turn result in more delays.
Sa timetable na ipinanukala ni Escudero, pagbalik ng sesyon sa June 2, ipepresenta ng mga kongresistang magsisilbing prosecutors ang Articles of Impeachment. Aaprubahan naman ng Senado ang revised rules of procedure para sa paglilitis. Sa June 3, manunumpa ang senator judges.
Pwede na rin pagkasunduan doon ang pag-issue ng summons na pwedeng ma-issue by June 4.
Lahat ng yan mangyayari bago mag-adjourn ang Kongreso ng June 14. Mula June 14 to 24, ang palitan ng pleadings ng prosekusyon at nasasakdal na susundan ng isang buwang pre-trial. July 28, magbubukas ang sesyon at isang araw matapos nito, manunumpa ang mga bagong halal na senador bilang bahagi ng impeachment court. July 30, ipinanukala na simulan ang paglilitis. Aaprubahan pa ng Senado ang timetable na ito. Sa proposed calendar ng impeachment, alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon gagawin ang impeachment trial, habang alas 3 ng hapon naman magsisimula ang sesyon ng Senado. Iba ito dun sa nangyari ng Corona impeachment na alas 2 ng hapon nagsisimula ang trial at walang time limit.
Kung meron kaming sesyon, <clears throat> hindi namin pwedeng isuspended animation ang legislative work ng Senado, lalo na pag-uusapan dyan yung pinaka-importanteng piraso ng legislasyon na dapat ipasa ng Kongreso, ang taunang budget.
Ayon kay Escudero, sa ngayon wala raw planong magpatawag ng caucus o pribadong pulong ng mga senador. Pero mag-uusap daw sila ng nagmungkahi nito na si Senate Minority Leader Koko Pimentel.
Ano mang mapag-usapan namin, Ganon din naman eh. Hanggat hindi kami nagre-resume, <laughs> baliwala din at walang mangyayari. And unless all are actually available, then we can call one.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Umalab ang Malacanang sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na karapatan ng taong bayan na magpakita ng galit sa gobyerno.
Katungod man na sa mga tao, no, nga ipakita ang ilahang kuan, ang ilahang kasuko. Duna man tay constitutionally protected freedom of speech and expression sa atoang nasod. So sakto ra nga mahibal-an namo kaming mga nagatrabaho sa gobyerno kung unsay gusto sa mga tao.
Bakit naman ngayon lang? Mas marami naman din pong nangyari nung panahon ng kanyang ama. So parang ang pag-encourage po ba niya na magalit ang tao, eh meron po ba itong link doon sa sinasabing destabilization? At pinapatungkulan palagi na ang taong bayan ay dapat nang kumilos laban sa gobyerno.
Sabi pa ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi dapat nanggagaling sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa ang mga ganoong pahayag. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang sagot ng bise kaugnay niyan. Patuloy ang paglalatag ng mga senatorial candidate ng kani-kanilang plataforma para sa eleksyon 2025 sa pag-iikot nila sa iba't ibang lugar sa bansa. May unang balita si Ian Cruz.
Tamang paggamit ng pondo ang binigyang diin ni Senador Francis Tolentino sa Cavite. Sa Quezon, tinukoy ni Benhur Abalos ang pag-aalaga sa kabataan. Isinulong ni Jerome Adoni sa Zambales ang umento sa sahod. Makataong jeepney modernization ang isinulong ni Bam Aquino sa Batangas. Sa Metro Manila nag-ikot ang motorcade ni Senador Bong Revilla. Sa Cebu, tinalakay ni Senador Bato de la Rosa ang paglaban sa iligal na droga. Sa Maynila, nagsilbing speaker sa pulong ng mga lokal na opisyal si Senador Bong Go. Sa Cavite, maayos sa seguridad at digitalization ang isinulong ni Gringo Honasan, habang paglaban naman sa korupsyon ang binigyang diin ni Ariel Querubin. Issue sa minimum wage ang binigyang tuon ni Senadora Imee Marcos. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Hindi pinagbigyan ng Manila Regional Trial Court ang motion ng Department of Justice na makansela ang piyansa ng ilang akusado sa missing Sabongero case. Lagi una ka sa balita ni Salima Refran Exclusive.
Pag-asang makamit ang hustisya ang hatid ng desisyon ng Court of Appeals nitong Enero sa mga kaanak ng anim na missing sabungero. Ang resolusyon ng Appellate Court, ibasura na ang petition for bail o hiling na makapagpiyansa ng mga akusadong security personnel ng Manila Arena. Kaya naghain ang Justice Department ng motion for cancellation of bond and issuance of warrant of arrest sa Manila RTC Branch 41. Ibinasura ng nabanggit na korte ang petisyon dahil sa kakulangan ng merito. Sabi nito, hindi iniutos ng CA sa desisyon nito na kanselahin na ang piyansa ng mga akusado. Ayon pa sa korte, hindi rin final and executory ang desisyon ng CA dahil wala pang natatanggap ang lower court na utos mula sa CA. Iba ang basa ng prosekusyon kaya pinag-aaralan ng maghain ng motion for reconsideration.
Hoping that we can still convince the judge na magbago yung isip niya. Yung desisyon ng Court of Appeals ay malinaw, no? Sinasabi niya na dapat ang piyansa ay hindi pinagkaloob sa mga akusado. At dahil dito, ang necessary implication niyan is that kanselahin yung bond na ibinigay sa kanila.
Kung hindi pagbigyan, posibleng iba na lang ang hingin ng korte.
Meron bang pangamba na baka ito'y makatakbo o makaalis? Laging nandiyan dyan yan. No? So again, one of the considerations is filing a motion for the issuance of a hold departure order with the court.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Patuloy pa rin binabantayan ang kondisyon ni Pope Francis. 14 na araw nang nasa ospital ng Santo Papa sa Rome, Italy dahil sa double pneumonia. Naka-oxygen siya para matulungan sa paghinga. Sa kabila ng kanyang sakit, patuloy pa rin daw nagagampanan ni Pope Francis ang kanyang mga tungkulin. Kahapon, inaprubahan ni Pope Francis ang pagbuo ng komisyon para manghikayat ng donasyon para sa simbahang Katolika.
Magbabalik sa big screen si pambansang Ginoo David Licauco. Bibida si David sa upcoming GMA Pictures film na Samahan ng Mga Makasalanan bilang isang church deacon o diakono. Sa pasilip na post ng GMA Pictures, may tanong sa caption na kung si David ang magdadala sa'yo sa tamang daan, sasama ka ba? Ang comment section na puno ng nakakaaliw na fans reactions. Ilan dyan ang "Father, I do! Father David, patawarin mo ako pero mahal kita." <laughs> Mapapanood ang Samahan ng Mga Makasalanan sa April 19. At last year nga bumida si David sa romantic comedy film na That Kind of Love kasama si Barbie Forteza. <laughs> Music Video Supremacy! Yan ang feels ng latest MV teaser ng P-Pop Kings na SB19 para sa kanilang latest track na Damn. Mala Fantasy series ang peg dito ni na SB19 members Stell, Pablo, Ken, Justin at Josh. Trending ito dahil sa 18, dahil ang angat ang husay ng Pinoy sa MV teaser. Abangan mamayang tanghali ang release ng music video. Samantalang may shinare ang ilang Kapuso stars na bibida sa First View original series ng GMA na Slay na mapapanood na sa March 3. Say ni Gabbi Garcia, unpredictable ang story at perfect sa March na Women's Month. Si Mikee Quintos, hinamon ang co-actors na ilabas ang kanilang best sa series. Para kay Ysabel Ortega naman, mukhang inosente ang kanilang characters pero may tinatagong secrets. Si Julian San Jose, sinabing ito ang pinaka-interesting na character na kanyang ginampanan. Sila ang prime suspect sa pagkamatay sa fitness instructor na si Zack, played by Derrick Monasterio. Nitong Wednesday, full force ang cast ng Slay sa MediaCon. Present din sa event sina GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth G. Razonable, Vice President for Drama Cheryl Ching C, Sparkle First Vice President Joy Marcelo, at Officer in Charge for Program Management Mildred Garcia. Naroon din si Viu Philippines Head of Content Garlic Garcia.
In this show, it's campy, it's fun, it's shocking, it's scandalous, it's fiery. So, nakaka-excite po talaga.
This is the first time we're doing two versions. One version on Viu, one version on TV. Magkaiba yung ending natin, kaya kailangan abangan parehong versions.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.